I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, yun, isang magandang araw ulit dyan sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially dun sa mga beginners. Ito mga ka-DIY, bibigyan ko lang kayo ng mga tips, lalo na dun sa mga baguhan, no, sa pag-check ng ating ebike. At dito, ayan, natapos na natin to isa na to, inaantay na lang natin yung kukuha yung may-ari. And then dito mga ka-DIY, bibigyan ko lang kayo ng idea. Okay, ang naging issue nito mga ka-DIY, bigla itong tumirik. So ayan, bigla siyang tumirik, so itinulak siya dito nung may-ari. Ngayon dito mga ka-DIY, napansin ko dito matigas na yung kanyang hub. Itong ano, tanggal naman na yung preno niyan, ano. At kung mapapansin nyo rito, ito yung kanyang original na controller. Nakakalas na yan halos. Ang nakakabit na lang dito mga ka-DIY ay face wire. Ayan. Yung matataba, face wire. Ito kasi hall sensor to eh. So nakakalas na yan. Pero pag tinignan mo dito mga ka-DIY, ayan. Halos ayaw umikot, matigas. Okay? Doon sa mga baguhan, kapag ka ganyan ang nangyari, kapag ka tumigas yung motor o yung hub, ibig sabihin niyan may problema dito sa kanyang face wire. Possible na pwedeng nagdikit dito pagka nasunog. Ngayon, ito, hindi naman siya nagdikit. Yan, walang nagdikit sa kanya, walang sunog sa kanya, pero matigas at maganit. So, ibig sabihin niyan mga ka-DIY, sira na yung kanyang controller, yung MOSFET niya, bumigay na yan. So, para mapatunayan natin na sira nga itong controller niya, eh, tatanggalin natin yung dalawa ditong face wire. So, tatanggalin ko na isa mabilis. Okay yan. So, tinanggalin natin yung dalawang face wire mga ka-DIY. Nakakalas na yan. At tatignan natin, magkakaroon na siya ng free wheel. Yan o. So, ibig sabihin mga ka-DIY, kapag kaganyan yung ginawa nyo, eh, malalaman natin na sira yung kanyang controller. At kapag kasira yan, kinakailangan natin siyang palitan. At yun nga mga ka-DIY, no, share ko na rin na isa mabilis, no. Ang ginawa ko dito, dahil sira nga yung kanyang controller, pinalitan ko na siya. Ito. Dala rin to nung may-ari, meron siyang spare na controller. So ang ginawa ko dyan, pinalitan ko na, kinabit ko na to mga ka-DIY, no. Pero ngayon ang naging problema naman niya, ayaw pa rin umandar. Naging garalgal naman yung andar niya, puro garalgal. Kahit nagkaroon na tayo ng combination. At dahil nga doon, chinek na natin yung kanyang hall sensor. At ito yung natagpuan natin mga ka-DIY. At ayan mga ka-DIY, kinabit ko na yung ating device doon sa kanyang hall sensor. At pag inikot natin ng gulong, ay makikita natin dyan, isa lang yung ilaw niya. Ayun, oh.
Yan. So ayan yung isa sa masakit mga ka-DIY para sa mga owner ng ebike, no? Yung dalawa nagsabay yung sira niya, puro mamahalin pa naman. <laughs> Yung controller and then yung hall sensor, kasi mahal din ang magpagawa ng hall sensor mga ka-DIY. So ayan, nagdoble-doble pa tuloy yung gastos niya. Nagkasabay sila at bihira lang kasi yung sabay yung sira mga ka-DIY. Eh, luckily naman, meron pa naman spare yung may-ari. Andito, ayun. So ayan yung ikakabit natin. Meron pa kasi siyang isang reserba na hub. Kaya yan na lang ikakabit natin. Siguro ipapagawa niya na lang din to. Kasi kailangan niya pa rin ng reserba mga ka-DIY. Ayun, ikakabit ko na lang na isa mabilis. Ayun, hindi ko na papakita mga ka-DIY. Binigyan ko lang kasi kayo ng basic idea na kapag ka tumitigas at tinanggal mo na lahat at maganit, ibig sabihin kung hindi nagdikit ang face wire, possible sira yung kanyang controller. Okay, so hanggang doon na lang mga ka-DIY. Medyo mahaba pa yung gagawin natin dyan kasi. Thank you, thank you.